Hello, magandang gabi pong muli sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po akong muli at isa pang video ang ating ituturo sa inyo. Nais ba ninyong masasabik siya ng lubusan sa iyo? Yun bang talagang hindi siya mapapakali, hindi talaga siya matatahimik, kumbaga labis siyang mababalisa, yung para siyang sinisindihan yung kanyang puwitan kapag hindi kanya nakakausap, makikita man lamang or nakakausap. So po, ito po ay simpleng pamamaraan, ngunit ang ating higit na kailangan dito ay ang ating enerhiya. Kailangan nakafocus tayo sa ating gagawin at syempre ang ating 100% paniniwala. Ito ko po ay lubos na mabisa basta po kayo tama ang inyong pagkakagawa at buong buo po ang inyong paniniwala, kumbaga wala kayong duda. Habang ginagawa ninyo ito, i-claim ninyo na mangyayari ang inyong kahilingan. So ito pong video na ito ay pwede po ninyong gawin bago kayo matulog sa gabi or kaya naman pagkagising na pagkagising ninyo sa umaga, yung talagang sariwa ang iyong isipan. So, maghanap ka ng isang lugar kung saan komportable ka, kung walang maaring gagambala sa iyo. Yung talagang walang iistorbo sa iyo. So, magdala ka po ng panulat. Panulat po lamang ang ating kailangan, any color po ng panulat. So, kapag nakahanap ka na ng komportableng lugar, doon, kuhanin mo ang panulat at gamitin sa iyong kaliwang kamay. Bakit ba madalas kaliwang kamay tayo gumagawa? Kasi guys, ang ating kaliwang kamay ay konektado ito sa ating mga puso. Kaya dito po natin isusulat. So dito ay isusulat mo lamang ang kanyang kumpletong pangalan, pati ang kapanganakan, gamit ang malalaking litra. So malalaking litra po lahat ang ating gagamitin sa pagsulat sa sulat mo. So isusulat mo ang kanyang kumpletong pangalan, pati na rin ang kanyang kapanganakan ng malalaking litra. Ngayon, pagkatapos mo na itong maisulat ang kanyang buong pangalan, pati ang kanyang kapanganakan, isang beses lamang, ay pakatitigan mo ang iyong kamay kung saan mo sinulat at pakakaisipin mo ang taong ito. I-visualize mo ang mukha ng taong ito. Kapag na-visualize mo na siya, yung parang nasa harapan mo na, saka mo bigkasin ang kanyang pangalan ng buong puso ng may paglalambing. Yung may paglalambing, yung para bang ikaw ay naglalambing sa kanya. So halimbawa, ang kanyang pangalan ay si Piolo Pascual. So bibigkasin mo, Piolo Pascual. Kailangan may damdamin, kailangan may lambing ang iyong pagkakabigkas sa kanyang pangalan. Pagka nabigkas mo na ang kanyang pangalan, ay saka mo ibulong ang iyong mga nais. So halimbawa, saan ka man naruroon, ano man ang iyong ginagawa, ikaw ay hindi mapapakali, ikaw ay lubusang mababalisa at ako lamang ang iyong pakakaisipin.
Isang beses lamang po natin itong bigkasin. Isang beses na pagbigkas ng kanyang pangalan at isang beses na pagbigkas nitong iyong kahilingan. Basta't muli guys, ang inyong pagkabigkas ay may damdamin at may puso. Pagkatapos mo pong bigkasin ang kanyang pangalan at saka ka humiling, ay halikan mo ang iyong kamay. Halikan mo ang iyong kamay. Pagkatapos po niyan guys, ay maaari mo nang gawin ang mga nais mong gawin. So okay lang pong mabura yan kasi tapos ka na pong humiling. If ever man nasabihin, ma'am, nabura po, wala pong problema dahil tapos na po ang iyong kahilingan, tapos mo na po ito, kumbaga nadasalan mo na po ito. Muli, samahan po ninyo ito ng 100% paniniwala at syempre habang ginagawa mo, damhin mo ang energy ng universe. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.